Ngayon mga Kajonel Motovlog, ito yung anak ko ngayon ha. Ito, ang pangalan niya. Sino ang pangalan mo anak?
Junwel Ringa.
Siya ay si Junwel Ringa. Tingnan niyo yung ngipin niya. Natanggal siya kakasuntok, natatamaan ng suntok yan. Di ba anak no? Kaya ipapakita ni Junwel.
Ang
Sino ang pangalan? Junwel? Apelyido mo?
Ringa.
Oh, lakasan mo para marinig ng mga kamag-anak mo.
Ringa!
Oh, siya si Junwel Ringa. At ipapakita niya ngayon mga Kajonel Motovlog kung paano siya sumuntok. Basic lang, mahirap lang kasi kami Kajonel Motovlog. Ito lang yung sinusuntukan niya. Oh. Ito, li, ito yung linalagayan ko lang ng kunting buhangin, tapos yung mga linalagarin na kahoy. Kaya ipapakita niya. Ngayon anak, tumayo ka anak. At ngayon, ipapakita ni Junwel Ringa, itong anak ko, yung mga step niya kung paano magsuntok at kung paano yung stepping ng paa, yung mga Kajonel Motovlog. At ngayon, ipapakita niya. Tingin sa kamera anak para makita nila. Smile ka muna. Tapos iganon, iganon mo yung ano mo anak. Yung dalawa, yung dalawa. Harap dito para magsayo anak, para magsayo. Manny Pacquiao, para Manny Pacquiao. Yan. Tingnan niyo yung titing mong paa. Wala kaming sapatos kaya paa-paan lang muna. At ngayon mo, Kajonel Motovlog, ipapakita namin kung paano sumuntok tong anak ko. At paki-like at share lang po para maging, maging maraming viewers po tayo ha. Okay. Anak, ipakita mo na. One, two, three, fight! Ah, tingnan niyo yung anak ko, di ba? Ang galing. Tingnan mo yung paa nila. Oh, paa, tingnan mo yung paa. Oh, tingnan mo. Mahirap lang pero pagsuntukan di atrasan yan. Dahil itong anak ko, mana sa akin to. Kita nyo? Oh, stepping. Uppercut pa anak, uppercut pa, uppercut pa. Oh, kita nyo? Kaliwat kanan pa yung uppercut niya. Kaya mapapabilib kayo. Sa ngayon, sige anak, pakita mo talaga yung galing mo. Oh, kita nyo? Hindi umahangin. Hindi umayaw yan. Mal- ang lakas pa ng hangin yan. Palaging nag-iensayo yan. Hindi madaling mapagod yan. Magsayo anak, pakita mo yun kay Magsayo. Sir, Magsayo, ito yung tingnan mo. Ginagaya ka ng anak mo. Ulo, tingnan mo, sir, Magsayo. Oh, ikaw naman, Manny Pacquiao. Kay Manny Pacquiao naman, anak. Kay Manny Pacquiao naman. Sir, Manny Pacquiao, tingnan mo to. Ikaw ginagaya ng anak ko. Yung stepping ni Manny Pacquiao na, gayahin mo nga. Oh, <laughs> ang layo ng inatrasan. At yun lang po mga Kajonel Vlog. Ito yung anak ko. Sana maging panalo sa inyo. Salamat po. God bless. Kajonel Vlog.